Hello, hello. Good morning. Ayun, papasok na kami. John Moses, kaway. Kaway, anak. Pasok kami sa school. Foggy siya. Ayan, oh. Naglalakad kami. Papunta ng school. Yan. Nagfa-fog. Medyo mataas ang yelo ngayon dito. Ano? Taas ang yelo. Ayun ang school nila. Yan, yung mga puno. Puno ng yelo. Ayan. Ayan. Ayun ang school nila sa dulo. Ano yan, anak?
Snowball, I make by myself.
What?
Snowball.
Snowball?
I make by myself.
Oh, hagis mo. Yeah. Ayun, no, dito, maganda mag-slide dito, anak, oh.